Nasangkot sa isang vehicular accident sa Quezon City ang TV host comedian na si Vice Ganda. Sa ulat ng Quezon City Police District, apat na sasakyan kabilang dito ang Cadillac Escapade na sinasakyan ni Vice ang inararo ng isang delivery truck. Sa mga kumalat na video sa social media, makikita ang pagtulong ni Vice sa mga kapwa niya biktima sa nangyaring insidente. Pagbabahagi naman ng komedyante, nagulat na lang din siya sa narinig na malakas na kalabog habang nasa kalagitnaan ng biyahe papunta sana sa kaibigan at kapwa TV host na si Vhong Navarro. Bumabaan niya ito para alamin ang lagay ng mga kapwa biktima, gayon din ang driver ng truck na nakabangga sa kanila. Wala namang napaulat na sugatan sa nangyaring insidente, pero inaalam pa ng mga otoridad ang halaga ng pinsala ngayong gumugulong pa ang kanilang investigasyon. Nanawagan naman si Vice Ganda sa Transportation Service at Trucking Service Company ng nakabanggang driver para matulungan ito sa posibleng reklamo na kakaharapin.